Parang inayos. Oh, inayos.
Hindi naman. Tapos minsan, pag yung malaki, three twenty.
Oh.
Pag malaki yung kinuha mo.
Pag, pag malaki naman, ano, mataba.
Mataba na masyado yun.
Ah, oo.
Di ba? Dapat yung less than ano lang.
Kaya ang kinuha namin mga two fifty, two sixty gano'n.
Oh.
Tama-tama lang yun.
Kaya kasarapan.
Ano lang yun, uh, mga ninety kilos.
Yung mababa lang na ano.
Hmm.
Oh. Mga ninety kilos, gano'n.
Yung mga isang daan, mga one ten gano'n, kasarapan yun.
ninety kilos. Wag lang, wag lang one hundred.
Pe, sarapan yan.
Malambot ang karne nun.
Oo.
Pagka yung mga...
Eh, sabi ni Parang Del, kahit hindi na raw magpandong, basta pumunta lang doon.
Oo, oh, pupunta ka doon.
Hmm.
Si, alam mo na si, si Parag ha?
Malapit lang dito?
Hindi, doon sa may Three Hills.
Malapit lang dito? Ah.
Medyo malayo eh.
Si Parang Del, mga, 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 ano, magaling sa bukay.
Magaling sa tawaran yun eh.
Aha.
Mabibo yun eh.
Mga baby sa...
Yan ang maganda. Magandang madiskarte.
Oo.
Hello.
Nagbablog si pare.
Ang parang sino?
Nagba-vlog.
Ah, pare.
Hello, hi.
Aloha. Al Allen?
Si Allen, ah.
Allen. Hmm. Si parang Sinon.
Ah, pare.
Ako din yung dalawa, tatlo kanina, nakawala pala. Yung pala yung nakatay ni Kwan.
Na, na, nadali ni Allen.
Yung kinuha ni...
<laughs>
Lalaki na yun, oh. Ang gaganda eh.
Na, naging tinola.
Yung kinu kinuha ni Allen, yung pinakamalaki.
<laughs>
Iyan Brad yung, yung nauna.
Yung tandang.
Naging,
Putay tayo.
Brad, yan yung nauna.
<laughs>
Yung
Kala ko kukuha
naging, nagtrabaho ba kayo, Kamonching?
Oo, tayo mga taga din eh. Ha?
Nagtrabaho kayo?
Oo, oh, galing sa trabaho.
Hmm. Sipag niyo talaga, ya.
Nahuli
Kuya mo.
Miski na retired na, panay pa rin yung trabaho.
yung...
Ah.
Nahuli yung malaking manok ni Paring Rodel eh.
Semi-retired. O, kamusta na ba kayo?
Okay naman.
Wala ka ba dumating? Balita ka eh, nasa Pilipinas ka, naging nagpayaman.
Ay, la last year pa yun.
Oo, eh, iba na taga, milyonaryo, no?
<laughs> Last year pa yun.
Ha? <laughs>
July, July, uh, July first. Umalis kami.
Ah, July, di ka isang taon na ngayon.
O, isang taon na.
Tapos nung kayo bumalik,
Isang buwan lang kami roon.
Ah, isang buwan lang.
Oo.
Oo, bumata ka, hindi ka natanda.
<laughs> Kayo nga eh, hindi nagbabago eh.
<laughs> Uy, salamat naman, ganun.
<laughs>
<laughs>
Ganun pa rin eh.
Oo, nadagdagan pa tayo ng mga, mga gagandang lahi kasama, komando.
Oh.
From Pangasinan pa to.
Ah.
Si Jason, si Jason Ferrer.
<laughs>
So, bugas, ito na lang.
Ba yung ano?
Okay, kung ganyan ang style eh, ayos din.
Pwede naman yan.
Hindi, kung, hindi na hugasan pa ba ito? Hindi na.
Oh, para sa akin eh, ako, pag ako hindi na ako hinuhu, hindi ko muna hinugasan.
Wag mo, wag mo.
Kasi nga, maano, oo.
Pag niluto na saka hugasan.
Oo.
Pahingi ako o ano.
Ah, pagkakainin hugasan din, pag kinakakain na.
Hindi, pag iba, ipiprep mo na.
Eh, bago, hindi.
Ay.
Eh, iba naman na ibig sabihin mo, hindi ko narinig.
Hugasan mo.
Sorry, sorry.
<laughs>
Ah, pakaloo din ito.
Hindi, hugasan mo muna sana kasi, di ba, itatago para pag inano mo, hindi ipon yung dugo.
Yung mga paa niya, oh.
Parang alin eh.
Eh, iba
Pahingi ako, Allen.
Hindi, hindi.
naman pala yun.
Iba yung na sinagot eh.
Iba, iba, ibang, hindi ko agad nakuha eh.
Hmm.
Mahina ng tela.
Maano siya, mainit
Mahina.
Ate, buhusin mo na ako.
para maano yung ano.
Ha? Ano mo pa yan?
Mahina ang
Ay, hindi, para matanggal ka agad yung ano.
Buksan mo.
mahina ang radar.
Buksan mo yung bandang.
Ayos na yan. Painisin na yan.
Ha? Ito, oh.
Ayos na yan.
Palang yan.
Dala kami yelo dahil kung panigurado talaga eh.
Para sulit yung ano, biyahe niyo dito.
Oo.
Sandali lang naman.
Malapit lang pag ano.
Malapit lang naman yun eh.
Mabilis lang naman sa Deerfoot.
Mga sa airport. Dito lang kami dumaan sa Caster eh.
Hmm.
Para isang diretso.
Dali?
Na, nahalata ko eh.
Ay, kakaawa naman. Sabi ko, katayin yun.
Bakit ba't niyo pakatay?
Ay, kakaawa.
Pilay na nga.
Ano gagawin niyo? Di ba?
Pilay.
Pilayin niyo lalo. Tayo hindi lumakad.
Palalaki na lang siya.
Lalo kakaawa pag
Kawawa na.
Kung sino yung may injury, siya yung hindi kakatay.
pinatagal mo pa.
Hindi kakaawa. Sabi ko, huwag nang kakatayin. Kawawa naman, kako.
Eh, parang hindi ko nang wala ka na makitang kawaan.
<laughs> Kaya kinatay na.
Kaya na ito.
Huwag, huwag na katayin niyo na.
Ito mama niya, atay pa to.
Hindi, huwag na. Napaitan niya.
Na,
Kala ko ba't tatagalan kami kanina dyan eh. Sabi ni parang hinahanap ko para yung kung dito yung malaki-laki. Yung pala eh. Sabi, eh may nagkatay ka na pare.
Nadali na pala.
Sino? Si Alam kung bakit? Lilipad ka na eh.
Manok lagi.
Neng, ano pang ko na re? Yung puwet, tatanggalin diretso.
Ito, aalisin. Uh-uh.
Diretso.
Ito lang, ito.
Diretso yung alis.
Ah, parehas tayo.
Yung ganon. Pinipili ko yung puro kanan.
Halatang, halat pare. Halatang wala na nagkakamping, tiwangwang na to, no?
Oo.
Wala eh.
Dati,
Wala na eh.
Simula ng pandemic yata, hindi na nagpakita.
Mula ng pandemic, hindi na, hindi na, hindi na ako napunta rito eh.
Oo.
<laughs>
Mm, ba't nga, ano?
Oh, naka ilang beses kayo na ko dito ba, para, di ba?
Oh.
Lagay nyo. Tapon mo na yan. Yan muna, tapon mo na yan.
Kasi yung naulan pa noon eh.
Lang.
Pa, pa, pare labing anim yung uh, double yolk, anim yung uh, large lang.
Aha. Large.
Kaya lang, yung iba, may halong kwan. Yan, nabasag yung isa eh. Nadali ko kanina.
Okay lang yun. Ah, saan pa ilalagay sa fridge yan?